Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. namahagi ng isang unit ng satellite internet network at school bag sa mga preschoolers ng La Paz Child Development Center sa Agusan del Norte. Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaninang umaga ang mahigit 30 preschoolers ng La Paz Child Development Center o CDC sa Barangay La Paz, Bayan ng San Diego sa Agusan del Norte. Namahagi si Pangulong Marcos Jr. ng isang unit ng Starlink at 35 school bags para sa mga preschoolers na game na game na nakipagkwentuhan sa Pangulo, na tunay namang malapit sa mga kabataan. Ang La Paz CDC ay itinayo at pinondohan sa ilalim ng National Community-Driven Development Program ng Department of Social Welfare and Development na nagkakahalaga ng 3 million pesos. Ang nasabing programa ang pinakamalaking proyekto ng DSWD sa ilalim ng KALAHI-CIDSS portfolio na may layuning bigyang lakas ang mga barangay upang magkaroon ng mas mahusay na akses sa mga serbisyo ng pamahalaan. Sa ngayon ay nasa 33 kabataan, edad 1 hanggang 4 na taong gulang ang nakikinabang sa nasabing Child Development Center na mayroon ding outdoor facilities kagaya ng playground. Naniniwala ang Pangulo na dapat bigyan ng pansin ang pangangailangan ng mga kabataan, lalong-lalo na ang mga pasilidad na huhubog sa kanilang galing, talino at talento. Dahil sa ilalim ng Bagong Pilipinas na isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., ang kabataang Pilipino ay hindi lamang pag-asa ng bayan, kundi ang siyang magiging susi tungo sa pag-unlad ng bansa.